Sobrang lapit na ng langit mga par. Kunti lang aabutin. Oh, what's up guys? So, yan mga par, dito kami sa sa ano, sa Kalantay. Ay, hindi to Kalantay mga par, pero kasama namin si Mayor mga par. Mayor sa Tubod. So, <clears throat> grabe mga par, sobrang ganda dito mga par. Yung view dito mga par. Oh. Ayun yun. Grabe, amazing yun mga par. Kasi Mayor mga par. <clears throat> So, yung manok mga par, oh. So, sinong gustong tumira dito? Oh, ang laki ng lupa mga par. Tapos, sobrang ganda talaga mga par. Hala, mo ning sago sa kanon, oh. Hilbas.
Mga balay dito dito ang adami ka gan.
Oh.
Dapat ano ako akong lula lola.
<sighs> So, may nakatira dyan mga par. <coughs> Grabe, sobrang ganda. Ay. So, yun yung mga par, oh. Wow. Amazing. Woo. Grabe. Grabe, sobrang ganda. Tingnan niyo mga par, oh. Picture. Yun. So, tapos mga para, meron nakatira ito mga para si kuya. Yun. So, tapos, yun mga para, tingnan nyo. Oh. Enhance lang mga par. Grabe. So,
Simote yang Muting haplas.
sa,
Ikasin ka.
yun yung paro. Sobrang daming mga, ano dito, mga herbal. Oh. So,
Ah, dara mo ay. Kuan Kuan gulang na.
dito lang ito sa Tubod mga par, sa Lanao del Norte, sa Tubod. Tsaka ngayon mga par, first time kong pumunta dito. Actually, pabalik-balik na kami doon sa Kalantay, pero dito mga par, sa site. First time ko talagang pumunta ito mga par. Yan, yan yun. Oh. Grabe, oh. Sobrang ganda, amazing guys. Amazing talaga mga par. Di mo, di mo talaga inakala na may lugar na ganito kaganda. So, oh, hap, tingnan niyo mga par, oh. Ang langit parang abot-abot ko na ba? <laughs> Oh. Sobrang lapit na ng langit mga par. Kunti lang aabutin. Oh. Grabe.
Ay, say-say na boss. Nanay. Tara, makita yung ulit para limbak na na.
So yung site mga par, oh. Yun. Nandito kami sa sa buntod mga par. Grabe.
Limbak na na ito ay. Maitim.
Grabe, sobrang sarap tirahan dito mga par. Grabe talaga par. Sobrang abot mo yung langit mga par. <laughs> Grabe. Sobrang amazing. So, sama ko si mama mga par. Oh, oh. Oh, sobrang ganda mga par. Klain, oh. Yun. So, if you like this video, share and follow. And subscribe sa inyo, bro. Yun. So, sobrang ganda. Yan, tingnan nyo. Yun. Sobrang ganda dito. Tapos, may bahay ito mga paro. Yun. Tsaka sa kabila. So, grabe. Amazing.